Pagkatapos ng Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang, maghihiwalay muna bilang love team sina Ding Dong Dantes at Marian Rivera. Makichika tayo kay Lhar Santiago.
Ma'am, ayan na, ma'am.
Sa Subic ginawa kahapon ang last taping day ng Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang. Hindi naman itinatanggi nina Marian Rivera at Ding Dong Dantes ang nararamdaman nilang lungkot. Lalo pat ito ang huli nilang pagtatambal at ipapartner muna sila sa ibang artista sa susunod nilang TV assignment sa GMA.
Siyempre nakakalungkot dahil sa hindi naman sa nasanay, pero simula kasi na mag-umpisa ako sa primetime, siya yung palagi kong kasama. So kung meron man susunod ako na hindi ko siya kasama, siguro nakakapanibago.
Malaking bagay yung nasanay kaming magkakasama kami parati. Almost every day para sa trabaho and suddenly biglang maiiba yan.
Ngayon pa lang, alam na nina Marian at Ding Dong kung ano ang mamimiss nila sa isa't isa.
Yung tipong pag lunch, anong gusto mo, kain tayo sa labas, ganyan-ganyan. Tsaka lagi nandyan, ano, gusto mo tubig, ganyan. Maalalahanin kasi siya, tsaka sobrang sweet.
Yung pagiging makulit. Yan, yung mga pagiging makulit. Tsaka, yeah, siya nagbibigay buhay sa mga taong nagtutulog-tulugan dito eh.
Sa paghihiwalay nila sa trabaho, pangako nina Marian at Ding Dong, kanya-kanyang proyekto lang ang magbabago pero hindi ang nararamdaman nila para sa isa't isa.
Yung pakikitungo ko sa kanya hindi magbabago yun dahil regardless kung sa trabaho man o sa labas, eh, yung pakikitungo sa kanya will always remain.
Yun na yun, kahit sino hindi na makakabura nun.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.
Yan ang hottest in showbiz. I'll see you tomorrow. Ako po si Pia Guanio. Mel, Mike?
Salamat, Pia. At yan po mga balitang aming tinutukan.